The next station is... Bergeman. Doors will open on the right-hand side. This is interchange station between Dubai Metro Red and Green Lines. Guys, lot. The train to EN will depart from platform okay, lock, guys oh. Kita nyo yan, oh. Oy, ang ganda. So, punta tayo ng center point pakita ko guys sa taas tama ba? okay so napakalamig pa Mung tingnan nyo sa baba oh sila. Aliwalas. Hmm. Pag hindi ka nagmamadali, dyan ka lang sa hagdanan. So, ayun guys. Tama ba? ay eh, extra yung huru sa So guys, naligaw na naman ako. <laughs> ah, tingnan nyo. Di ba? Ang laki at ang aliwalas. So, dito daw na side sa kabila. Ano ba? Expo, expo. Ah, uh, eh, krik, creek. Tama. Mali ang ako again sa kaan. So, baba naman tayo ulit. Dito pala ako bababa. Sa Expo Expo. Guys, oh. Kita niyo yan. Oh, oh yung ganda. Ang ganda, oh, di ba? Sorry. Okay, my, my so guys, dito ako mag So,